Kung may sira, kulang at hindi natapos sa proyekto, dapat itong i-report sa pamahalaan sa pamamagitan ng sumbong sa Pangulo dot P H. Sa Maguindanao provinces, abot sa bilyong piso ang pondong inilaan para sa mga flood control projects simula noong twenty twenty-two hanggang twenty twenty-five. Pinakamarami ang Maguindanao del Sur na abot sa dalawampung flood control projects, habang labintatlo naman sa Maguindanao del Norte, kabilang na ang Cotabato City. Pinakamalaking pondo ay nakuha ng F F J J Construction noong twenty twenty-three at twenty twenty-four. Higit one hundred forty-four point six million pesos ang inilaang pondo para sa mitigation structure sa Matampay River, Poblacion seven, Cotabato City noong twenty twenty-three. Habang higit one hundred nine million pesos naman ang inilaan para sa riverbank protection sa Tamontaka River sa Datu Odin Sinsuat. Sa Maguindanao del Sur, ang dalawang may pinakamalaking pondo sa flood control projects ay nakuha rin ng iisang construction company. Ito ay J D R C Construction and Supplies Corporation. ninety-six point four million ang inilaang pondo para sa flood control structure sa Maslabeng Phase one at ninety-six point four million din para sa Phase two nito. Ang proyekto ay parehong natapos noong twenty twenty-three ayon sa sumbong sa Pangulo P H website. Samantala, hinihikayat naman ang mga mamamayan na siyasatin ang flood control project sa kanilang mga lugar, lalo't sa kabila ng bilyong pisong pondo ng pamahalaan ay nakakaranas pa rin ng mga pagbaha. Para sa karagdagang impormasyon, bisitahin ang sumbong sa Pangulo dot P H. Drema Kitayan Bravo, N D B C, Bida Balita.